Hello, good morning. Gusto ko pa sanang matulog. Kaso bakit nawala yung kuryente? Ay, hindi ata sila nakabayad. Ay, nako. Galing na ako sa CR. Trabaho na lang ako kasi hindi man ako pakatambay dito para mga impyerno dito. So, ganyan. Ganyan ang buhay sa impyerno. Sobrang init. Tapos, hindi ka pa magpapakabait. 'Di ba dapat lang talaga magpakabait tayo para hindi tayo mapunta sa impyerno. <laughs> Lagay muna tayo kasi naghilamos tayo, nag-toothbrush. Naghugas-hugas. Tapos hindi ko makita sa CR, walang ilaw. Umaga pa lang yan dito, ha? Tapos ganito na siya kainit. Ha? As usual, medyas sa ta. Trabaho na lang ta kay di man gihapon ta diri makatambay. Kay parte man pagkainita. Pati yung medyas ko may Clorox. <laughs> Pati medyas may Clorox, Clorox. Pati siguro sa loob, walang kuryente. Na. Kala ko nasira na yung aircon, yun pala. Wala talagang kuryente. Try ko daw. Try ko daw isaksak to. Wala nga. Wala nga kuryente. Kulit mo kasi eh. So, ayun na nga. Trabaho na lang tayo na maaga ngayon. Kasi, saan man ako tatambay dito na sobrang init man pod. Baka sa loob din walang kuryente. Katulog kaya yung matanda, walang aircon. <laughs> Sa bagay, pag sa loob naman, hindi ganon kainit katulad dito pag walang aircon. Dito talaga para kang nagbilad ng naglandag lubi. Bara ka diri galanda og lubi. So, mao ra to, maadto sa ako. Kasi amo, nakita nako siya dito sa sala. So, dili ko mag-video dito padulong. Bye-bye.